Hello guys, good morning. Eh, may nagpapakuha po ng dudu, guys, pero wala pa tayong mapaglagyan. Ayan, baka may gusto pong bumili po sa inyo. Pang-allowance lang. Hindi pa po kasi ako pwede mag-alaga po doon sa babuyan ko, guys, kasi nga natamaan ako last November 30. Naubos lahat yung baboy ko. So baka may gusto pong bumili po sa dudu, guys. Comment nyo naman po para wala kasi akong mapaglagyan, guys. Mahirap naman kung babalik ko doon. Eh, yung nag-alaga, guys, eh, madami din siyang baboy. Mahirapan din siya magpakain. So, yun, kunin nyo na, guys. <clears throat> Mura na lang po, mura na lang. Ito po yun, oh.
May sa tipo ni,
Ayan, guys, kuha tayo ng dudu. Pili kang dua. Pili ka dua. Mano days na, Uncle?
Ha?
Mano days na?
20, baka bulan 20.
Ganda nila.
Magpili ka pa, pero bati mo daw.